Hello mga palangga! Ngayon, ipapakita namin sa inyo kung paano naglalagay ng sinulid sa edging machine. Kasi naubos ko kanina yung ano eh, nung sinulid nung nag-e-edging ako, kaya papalitan muna. Yan. Yan yung ano, galing dyan no, sa pangatlong sinulid. Yan, tatlo yung sinulid. Yan, isusuot dyan. Nire-record ko kasi ako mismo hindi rin marunong. Para pwede kong balikan ito. Papakita ko dyan, banda. Maingay sa labas. Sinabihan ko na kanina kan-, sa kanila na hinaan nila yung kanilang ano, sounds. Wala. Gusto talaga nila ano, naririnig ng kapitbahay nila yung kanilang sound system. Hindi naman nagbabayad ng kuryente. Singilin ko yun mamaya, di. Yan. Okay. Mabilis ka pala maglagay kapag ano, nagvi-video. Ang daming butas na dadaanan. Pang ilan yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Next.
Okay na po yung cellphone mo, Mi.
Recording tayo. Nagva-vlog tayo. Live.
Tagal.
Nagvi-video kami ni Daddy. Paglalagay ng ano, sinulid sa edging machine. Ang dami ngang susuotan. Hindi ko rin kaagad mamememorize yan, Dad.
Dali lang yan. Lahat ng butas suotan mo.
Mm-mm.
Makukuha mo agad yun.
Hindi ko napansin kanina eh. Binaba, kagabi nga hindi ko nga inubos. Hindi ko tinapos. Kasi natatakot ko nga na maubusan. Ganon din pala, naubusan ko din.
Gunting.
Te, pahiram nga ng gunting mo, te. Yung maliit. Ayan, te, oh. Five minutes na. Mahaba din pala. Medyo matagal din.
Tagal na ba nagsulod ka to talagang. Basta itong nasa labas.
Mm-mm. Oh, at least nakapag-recording ko pang video. Ang dami palang dumi dyan sa loob, no?
Kuha ka ng ano. Kuha ka ng ano.
Nang?
Hmm, tama na. Ayun.
Yan. Yan, yan. Sige. Practice. Ito, ito try na natin.
Gagawa na ako ng founder.
No edit na, i-post ko na to. Okay na? Okay. Success?
Isa pa.
Isa pa.
Ay, maganda kaya ang ano niyan, yung aging.
Mm-mm. Matagal na to, te.
Yung ano niya, yung ano niya, hindi.
Seven years na yata tong ating ano, makina. Set kasi to nung binili natin, edging machine at saka yung ano, single. Okay.
Ganito.
Success na yung ating ano,
Oh. Wow.
paglagay ng sinulid. Okay.
Parang, parang,
Thank you so much guys for watching. Bye!
parang tinari.